Hey guys, uh, good morning sa inyo lahat. Nandito ngayon naman si Papa Lon sa Manila kasi umuwi tayo. At uh, ngayon, uh, babalik naman tayo sa ating trabaho. Kaya dumaan muna tayo dito para pakita natin sa inyo. Dadaan tayo dito tapos uh, punta tayo ng Luneta. Kasi doon ako sasakay, papunta doon sa aking trabaho. Ayan. Lakad-lakad muna tayo dito. Naantok pa ako mga guys kasi uh, nag-straight uh, kasi ako. Ayan. Kaya naantok pa. Pero mamaya-maya uh, tayo ibabalik na naman sa trabaho para makapaghanap buhay muna. Uh, shout out nga pala kay Ma'am Sonia uh, Tiston. Ayan, shout out sa iyo ma'am. Sana nasa mabuti kayo kalagayan dyan sa iyong pamilya sa ibang bansa. Ayan. Shout out sa iyo. Maraming salamat talaga sa pag-support mo sa akin. Ayan, maraming salamat. Hayaan mo ma'am, makikita mo balang araw yan ang pagbabago sa uh, content ni Papa Lon. Balang araw ay makakatulong tayo sa ating mga kababayan dito na kapos palad. Pag nakasahod lang ako sa YouTube ma'am, uh, sigurado yan ma'am, uh, makakatulong na tayo sa mga kababayan natin na walang-wala din, mga kapos palad natin yung mga kababayan. Ayan, sa ngayon, uh, shout out muna sa iyo Ma'am Sonia. Ayan. At uh, pangarap din natin talaga na sapul pa talaga yan kasi nung binata pa ako, pag galing ako sa trabaho, pag may nadadaanan kasi ako, uh, yung, yung sahod ko, bumibili ako ng makakain sa mga kababayan natin, makakain man lang. Pabili ako ng dalawang kilong bigas, tapos yung bilan ng ulam. Ayan, para makakain din sila. Okay, ayan ma'am, uh, pakita natin sa inyo yung ayan, yung City Hall ng Maynila. Ayan oh. Napakaganda. Ayan. Ayan. So ngayon na uh, dito tayo naglalakad-lakad muna para pakita natin sa inyo. Wala ka traffic-traffic ngayon, no? Ayan, napakaganda. Dami mga ambulansya, oh. Yung ating mga watawat, simbolo natin ng mga sa ating bilang Pilipino, simbolo natin ang ating watawat. Yan. Proud na proud tayo na nakikita natin yung ating watawat na napakaganda bilang Pilipino. Proud na proud tayo. Ayan, ganda, oh. Ganda tingnan mga guys, oh. Ayan.
Ayan yung City Hall. Papunta tayo mga guys ako na sa Luneta Park kasi doon ako sasakay. Uh, papunta doon sa trabaho ko. Ang busy ating mga kababayan. Yan. Ayan, napakaganda. Ayan, ang ganda mga dito mga guys. Oh. Mapuno yan dito. Sarap din mamasyal dito kasi mapuno. Yan yung likod. Ah, napakaganda din. Ganda, di ba? Pag mapuno kasi isang lugar, napakaganda mga guys kasi malamig. Ayan, oh, ang ganda. Sarap dito kasi malamig. Ayan. Di ba? Sarap mamasyal dito. Dahil uh, sa, uh, mapuno. Kaya may mga tapunan ng basura. Yan naman yung uh, mall naman yan. S M, S M Manila. Ayan. Sarap maglakad-lakad dito mga guys. Ah. Ayan. Ayan, papunta na tayo ng ah, Luneta Park. Manila Luneta Park. Ayan. Okay guys, samahan nyo ako, tayo papunta na doon. Ah, shoutout nga pala kay Ma'am Sonia Triston. Ayan ma'am, na shoutout muna sa iyo ma'am at magandang hapon din po. Ayan. Ayan mga guys, ah, dito tayo naglalakad nga papunta doon sa uh, Luneta Park. Nandito tayo ngayon sa National Museum sa harap. Uh, papunta na tayo dyan, naglalakad na. Yan, kitang-kita na tayo, nasa harapan tayo. Sarap ng hangin, malamig. Ayan, yung mga lakas ng ng hangin, no? Ayan, kita nyo naman mga guys, oh. Ayun, yung ating watawat na malaki. Ayan yung National Intram, uh, National Museum. Napakalaki. Ganda tingnan, di ba?
Yung ating watawat na napakalaki. Ang ganda tingnan. Ayan. Ito naman yung uh, tawag dito, Intramuros naman yan. Shout out ulit sa ating mga sa ating mga subscribers, sa ating mga viewers. Yan, shout out sa inyo. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta niyo sa akin. Ayan, nandito naman ngayon si Papa Lon. Naglalakad tayo dito. Papunta tayo ng Luneta Park para may update natin kayo. Ayan. Napakaganda. Ayan. Ayan mga guys, yung kabila niyan ay Luneta Park na. Tayo naglalakad na. Shout out ulit sa ating mga subscribers, sa ating mga viewers. Ayan, shout out sa inyo lahat. Kay Ma'am Sonia Tinston, ayan. Shout out sa iyo, ma'am. Sana sa buti kayong kalagayan sa buong iyong pamilya. Ayan, naglalakad lang dito si Papa Lon, no? Kasi walang service si Papa Lon, di ba? <laughs> Hindi, lakad na lang. Okay guys, samahan nyo. Papunta na tayo sa Luneta Park. Tayo, uh, pa babalik na tayo sa trabaho. Baka malate pa tayo. Mahirap na. O guys, samahan nyo. Yan mga guys, oh, naglalakad tayo dito. Uh, basa yung mga dinadaanan dito tayo sa gilid. Ayan, ayan yung Intramuros. Tapos tayo naglalakad lang dito. Ayan, nakago na. Ayan mga guys, oh, naglakad-lakad tayo dito. Ayan mga guys, oh, ah, naglalakad tayo dito. Ito yung kumpara ni Bulto ni Juan Luna. Ayan yung ating isa ring bayani. Ayan yung Red Bull ni Juan Luna.
Sarap oh. Kumakahoy kasi ang sarap pag malamig. Yan. Nandiyan lang yung sa kabila lang guys yung uh, Luneta Park. Yan. Lakad, doon lang tayo dadaan sa kabila. Okay guys, sama niya oh. Eh, sakit sa tainga niya yung ng jeep mga guys eh. Yung pag-andar niya. Ayan. Naglalakad tayo dito. Oh. Kita niyo naman guys, ang ganda talaga. Kahit sabi mo, oh, parang nasa ibang bansa ka lang, dami mga uh, bulaklak na nagkakalaglagan. Dito tayo naglalakad papuntang uh, tawag dito, Luneta. Galing tayo ng uh, Manila City Hall. Pero hindi sa loob, ah. Sa labas lang tayo mga guys ha. Hindi tayo nagsimula. Kasi sasakay ako rito ng sasakyan papunta doon sa trabaho ko. Pabalik ako sa trabaho kasi ipasok ako. Bukas, mapanggabi na naman ako. Ayan. Kaya lakad-lakad muna tayo dito. Sarap maglakad dito. Yan yung mga sorbete, ice cream. Ayan. Traffic ngayon, oh. Sarap maglakad. Yan, Intramuros pa rin yan. Ayan, malalaking puno. Yung iba, oh. Yung iba, hindi pa naman gano'ng kalakihan. Pero yung iba, malalaking puno na rin. Ayan. Ayan mga guys, oh. Lalakad tayo dito. Ganda. Ayan, mga foreigner. Ito ba, naiwan pa. Naiwan pa isang foreigner. Ayan mga guys, yan yung kabila, uh, Quirino Grandstand. Dito tayo, magkonti tayo rito kasi sasakay na ako dito. Dito sa kabila, dyan ako sasakay sa kabila. Ngayon, uh, pauwi na ako kasi papasok ako sa trabaho.
Oy, oy, dito daw, dito, dito!
Ayan. Yan mga guys, oh. Daming tao ngayon ha. Ayan, oh, mga turista. Ayan.
Ang ganda. Yan, napakagandang uh, tanawin dito ngayon. Unang-una, maraming turista ngayon na pupunta rito. Local man or mga taga ibang bansa. Ikot-ikot tayo ngayon na uh, patapos natin dito, uwi na rin ako mga guys. Kasi papasok na ako. Kasi uh, medyo malayo yung papasukan ko, Cavite pa. Alas dos, kailangan alas dos na ako. Nandun na ako. Kasi bukas magiging pa na ako. Magiging panggabi na. Ayan. Ang ganda, ang dami mga kwan dito, namamasyal ngayon. Minsan kasi wala rin namamasyal dito. Pero doon sa dulo wala naman namamasyal gaano doon. Dito lang banda kasi medyo malamig dito. Yan, marami mga puro cellphone ang hawak ko yan. Sarap tingnan, no? Yan. Kasi hindi na tayo pwede dito magkuhan kasi napaka may music doon. Mga copyright tayo. Ang ganda. Yan yung ating watawa to. Napakalaki. Ayan yung mga turistang lokal, mga Pinoy. Pero galing na ito mga ibang ah, galing mga ibang lugar to. Diyan sa kabila, pwede naman kayo kumain mga guys pag nagugutom kayo. Ayan, yung mga kainan dyan. Ayun, ah, sarado pala rito dito. At patuloy ko na ito mga guys, uh, sa lahat ng ating mga subscriber. Maraming salamat sa inyo. Nakarating tayo dito sa Luneta dahil ako papasok na rin. Yan, ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye bye!